Ah, ito. Magandang umaga, kapuso kapatid. Oh, nakita ko si si Kuya. Oh, isang bulag siya. Hinahanap niya yung lugar na saan yun, kuya po? Saan ka pupunta, kuya?
Ay, nag-ano lang ako. Nag-ikot lang ako para kumita lang.
Ah, so isang isang bulag po siya na naghanap buhay. Hindi niya alam kung saan siya pupunta ngayon. Ah, tutulungan natin siya, kapuso. So, abutan ko po siya ng pera na dalawang daang piso. Kukunin ko doon sa taxi ko, kapuso. Ah, yun ang yung unang kita ko. Ito, ito, ito. Ito, ito yung unang kita ko ngayong umaga. Holiday ngayon. So, ngayon ay ah ah Ninoy Aquino Day.
Okay.
So, isang ngayon holiday. So, nakita ko si Kuya na isang bulag. Abutan ko po siya ng dalawang daan. Ito yung unang kita ko sa paghanap buhay ko ngayon. Ito yung taxi ko. Yan. And then, si Kuya, nakita ko. Ah, Nadaan ako sa sa, sa daan. Ito, isang bulag. Ayun, ibigay ko yung dalawang daan. Ito, kuya. Oh. Kuya, ito yung ah, tulong ko sa'yo.
Opo.
Oo. Okay. Pakitanggap po, kuya, ito oh.
Opo.
Oh.
Opo.
Oh, sige kuya.
Salamat po. Salamat po.
Oh, isang bulag po siya, no?
Ah.
So tinutulungan ko siya.
Ah.
Oh, kahit papano makatulong tayo sa kapwa natin.
Ah.
So, ah, magandang umaga. So kuya, magsabi ka kuya kung anong ah, ipaabot mo sa mga ah, kapuso natin. Sige ho. Magsa- magsalita ka ho.
Ah, ako po ay nahingi rin po ako ng financial ta gawa ng mahina aking hanap buhay ngayon. Ah, ang ano ko ho talaga, nagmamasahe po sa mga bahay-bahay. So ngayon, nung nag-pandemic, humina ang kita ko, gumagawa ako ng diskarte. Kumakanta ho ako sa Venezuela, kung saan saan. Ah, ah, subalit sa Venezuela, doon sana ako kumikita ng maayos-ayos.